Hi guys, this is KRIZ TV PH. Good morning, good afternoon, and good evening. Today may breaking news po tayo. Naitalaga na po si Boying Remulla as a ombudsman ni Pangulong Marcos, Pangulong Bongbong Marcos. Ay, what? Ngayon, ito po yung nakakabahala kasi gawa ng hindi ano to eh, hawak na lahat ng mga Marcos ang malalakas na departamento ng gobyerno natin, 'di ba? Hawak na nilang lahat, lahat, DOJ, DILG, tapos itong ombudsman, 'di ba? Ano to eh, tapos na ang mga Duterte, lalo na si VP Sara. Tapos na. Kasi eto yung pakay ni Remulla dyan eh. Kasi hindi nila ma-impeach si VP Sara, eh di, sa ombudsman nila titirahin si VP Sara, di ba? Kaya eto na yung endgame. Eto na yung endgame ng mga Marcos at ni Romualdez. Eto na ang ombudsman. Sisimulan na nila si VP Sara sa ombudsman na si Boying Remulla ang humahawak. Panoorin niyo tong ulat ng Net25.
Justice Secretary Crispin Remulla bilang
Panoorin niyo tong ulat ng Net25.
Tagumpay si Justice Secretary Crispin Remulla na makuha ang inaasam-asam na posisyon bilang bagong ombudsman. Yan ay matapos na tuluyang italaga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si Remulla sa Office of the Ombudsman.
Yung pagmumukha ni Boying Remulla,
Pangako naman ni Remulla na sa pag-upo niya sa Ombudsman ay magiging mas transparent at maaksyon ang nasabing tanggapan.
demonyo talaga eh, demonyo.
Si Remulla ay kabilang sa shortlist ng mga aplikante para sa Ombudsman post na inilabas ng Judicial and Bar Council o JBC. Bukod kay Remulla, kabilang din sa listahan sina retired Supreme Court Justice Mario Lopez, Sandiganbayan 4th Division Chairperson and Associate Justice Michael Musngi, retired Court of Appeals Justice and current PhilPost Chairman Stephen Cruz, Philippine Competition Commission Chairperson Michael Aguinaldo, retired Supreme Court Justice Samuel Gaerlan at Malacañang Deputy Executive Secretary Annaliza Logan.
Transparency and a lot of action. And probably, transparency, more openness from the office. I think the people want to know. Gusto nang malaman ng taong bayan ang ginagawa ng Ombudsman. Kaya papaliwanag natin sa kanila yung mga ating ginagawa para malaman naman ng mga kababayan ng
Napaagang anunsyo ng Pangulo kay Remulla na dapat sana ay sa October 25 pa.
Wala pa po dahil ang kanyang deadline ay October 25. So, Pwede mapaaga, pwedeng on the date. So, abangan na lang po muna natin.
Si Remulla ay nagsilbi bilang ika-59 na kalihim ng DOJ mula noong June 2022. Sa ilalim ng kanyang pamumuno ay isinulong ng DOJ ang mga malalaking reforma upang gawing moderno ang sistema ng hustisya, mapabilis ang paglutas ng kaso, palawakin ang access sa mga serbisyong legal at iba pa. Ang kanyang mga dekadang paglilingkod bilang mambabatas, gobernador at abogado ay nagbigay sa kanya ng malawak na paggalang sa kanyang integridad at pangako sa serbisyo publiko. Ang administrasyon ay nananatiling matatag sa kanilang pangako na labanan ang katiwalian. Bilang ombudsman, inaasahang itataguyod ni Remulla ang transparency, palakasin ang mga hakbang laban sa katiwalian at titiyakin na ang hustisya ay ibibigay ng patas at mahusay. Muling iginiit ng Pangulong Marcos na ang transparency, fairness at rule of law ay mananatiling gabay ng mga prinsipyo ng administrasyon.
The administration remains firm in its commitment to fight corruption wherever it exists.
So, yan na nga guys, di ba? Yan na nga. So, ang question dito, di ba may mga kaso si Boying Remulla, pati yung kapatid niya? Ano nang mangyayari ngayon sa kaso ni Boying Remulla? Diyan sa Ombudsman, 'di ba? May kaso. Tsaka ano yung bakit nilagay siya sa shortlist na hindi naman siya credible para maging ombudsman, 'di ba? Etong si Bongbong Marcos, ano talaga no? Hindi kumbaga hawak talaga siya ng mga ano niya, itong si Boying, si Remulla, si Romualdez, hawak talaga siya. Kasi guys, hindi niya pwedeng hindian tong si Boying Remulla. Kasi malamang, syempre, itong si Boying Remulla, maraming alam about sa kanya, 'di ba? About sa kanilang mag-asawa. Kaya hindi nila pwedeng hindian to at hindi nila pwedeng anuhin to, hindi appoint si Boying Remulla, 'di ba? Kaya hindi nila pwedeng hindi appoint to si Boying Remulla kasi nga may marami tong alam sa kanila. Kaya in-appoint nila to si Boying Remulla sa ombudsman plus para durugin si VP Sara. Para endgame na nila kay VP Sara to, 'di ba? Ang ombudsman. Yan lang yung mission, tanging mission ni Boying Remulla sa pagiging ombudsman. Kaya talagang minamadali nila, 'di ba nga si Claire Castro dapat nga October 25 pa, pero minadali nila yung pag-announce para alam na nila. Ngayon, kasi nga kinasuhan ni ano 'di ba, ni Ni Mayor Baste, etong si Boying pinapadisbar. Siyempre, bago siya madisbar, kailangan ma-appoint na siya. 'Di ba? Kasi hindi na siya qualified kapag nag-disbar siya, tas nakasuhan siya, hindi na siya qualified talaga maging ombudsman. Kaya minadali nila ang pag-announce at pag-appoint dito kay Boying Remulla. Para ganun, wala nang reason, para wala nang maging rason. At least ombudsman na siya, o wala na, di ba? Wala na, ibabasura na yan. Tapos magtatalaga pa si ano, batag doon si Bongbong Marcos ng bagong ano sa Supreme Court naman. Para lubos-lubusin na nila. 'Di ba? Lubos-lubusin na nila ang pag-appoint ng kaalyado nila para hawak na talaga nila. Tapos hindi na tayo magtataka, teka lang, hindi na tayo magtataka na wala na ang eleksyon sa 2028. 'Di ba? Prime Minister na. Ang kakalabasan natin nito para tayong ano, nasa North Korea na. Nasa North Korea na tayo. Nasabi ko sa inyo. Nakikita nyo, akala nyo lang tahimik si Romualdez, no? Gumagalaw pa rin yung hype na yan. Gumagalaw pa rin yan. Gumagalaw pa rin yan si Romualdez. Kasi nga, ang ano nila dito is maging prime minister na ang bansa natin. Wala nang eleksyon, talagang ano na lang, yung botohan na lang sa Congress, botohan na lang sa Senado kung sino magiging presidente. Ganyan na, mamimili na lang. Yan yan eh. Nakakatakot na to, nakakabahala tong ginawa ni Marcos. Kasi guys, tayo, nagrarally-rally, di ba? Prayer rally, wala na, hindi natatabla ng prayer rally ang administrasyon na to kasi sagad na eh. Mas mataas pa sila kay Lucifer, mas mataas pa sa mga demonyo tong mga to. Paano pa yan, di ba? Kailangan pag ang prayers natin is matutugunan ng God, ni God, yung talagang nagdudusa muna tayo ang Pilipinas bago yung masagot ang ating mga dasal. Ganyan siguro ang kakalabasan. Nakakabahala to guys na si Boying Remulla na ang ombudsman. Wala na, ano na, endgame na kala sa mga Duterte to. Talagang kakasuhan nila si... Kita mo nga, di ba, yung mga kongresista, pansin niyo yung mga kongresista, pilit nilang kina-question si Cong Pulong about dun sa flood control nila, di ba? Pilit nilang kina-question si Cong Pulong, di ba? Yan, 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 yan. Ilalagay din nila yan sa ombudsman, di ba? Si Baste hindi nila maanuhan si Baste ng butas kasi wala silang masisilip kay Baste. Si Cong Pulong tsaka si VP Sara ang target ng mga to. For sure yan, si Cong Pulong tsaka si VP Sara ang target ng mga to.
Di ba? Kasi nga, di ba, yung kay Kong Pulong, nakakabahala talaga ako, nababahala talaga. Ganito katatalino ang mga Marcos at si Romualdez. Ganito katalino. Tas plus ang kaban ng bayan pa ang ginagamit nila pangtapal sa mga to. Sabi ko sa inyo, nakakabahala talaga to. Nakakabahala talaga. Ang hawak na rin nila ang Pinklawan tsaka Dilawan. May nakita ba kayong ano, yung sumisigaw ng Marcos resign sa mga Dilawan tsaka Pinklawan? Wala, di ba? Kasi hawak na din ng mga Marcos to eh. Hawak na din nila. Ang tanging hindi lang nila mahawakan yung mga Duterte supporter talaga, hindi nila mahawakan at hindi nila mabayaran. Yan lang yan. Pero lahat hawak na halos nila. Media. Di ba pag upong-upo pa lang nila, binayaran na nila ang media. Binili ni Romualdez ang Channel 2. Isa siya sa mga stake, sa mga holder niyan. Ewan ko anong ano yan, partner or something. Di ba? Tapos yung Channel 7, TV5. Ang ano lang, ang Net25, ang SMNI, yan lang ang hindi nila mabayaran, di ba? Pero pag upo nila, binayaran nila yung mga media, tapos binayaran nila yung mga vloggers, di ba? Nag-ano sila ng mga trolls nila, di ba? O, anong sabi ni Paulo Marcoleta? Kung ginagawa lang daw ni Bongbong Marcos ang trabaho niya, hindi niya na kailangan ng troll farm, di ba? Kaso lang, kailangan nila ng troll farm kasi nga, walang ginagawa ang ating presidente, puro kapalpakan. Kaya humingi ang PCO ng budget kasi nga para sa mga ganito. Ganito sila katalino, guys. Kung akala niyo bobo si Marcos, hindi yan bobo, hindi yan bobo si Romualdez, tsaka si Liza. Hindi. Matatalino yung mga yan. Matatalino yung mga yan, lalo na sa mga pagnanakaw, kasamaan, dyan sila matatalino, sinasabi ko sa inyo. Ang pagrarally, walang ano sa kanila yan, walang epekto sa kanila yan. Walang epekto sa kanila yan. Maniwala kayo sa akin. Pinapakitaan lang tayo na nagre-resign sila. Nagre-resign sila, pero hanggang dyan lang yan. Sila pa rin yung nagpapapet. Tignan mo, sa 2028, yan si Zaldy Co, babalik yan dito. Yan si Romualdez, tatakbo yan sa higher position talaga. Sinasabi ko sa inyo. Baka wala na tayong election. Sila-sila na lang yan. Baka yung Marcos na manatili sa ano natin eh. Di ba? Ganyan yan, sinasabi ko sa inyo. Humihina na yung ano natin, humihina na, promise. Yung rally-rally, humihina na. Hindi na kasing tulad ng dati kasi nga, yung Dilawan tsaka Pinklawan, naanuhan na ng mga Marcos yan, nahawakan na, yung mga leader-leader nila nahawakan na. Kaya ganyan na, hindi na, yung mga nagrarally ngayon, hindi na sa bayan ang pinaglalaban nila, kundi sa bulsa ng mga leader nila, yan yung pinaglalaban nila. Wala na.
Lugmok na talaga tayo. Nasa kumunoy na ang Pilipinas, sinabi ko sa inyo. Wala na. Wala nang, yung nalulungkot ako kasi si VP Sara na lang sana ang ano natin eh, ang hope ng Pilipinas, ang pag-asa ng Pilipinas sa 2028. Pero ngayon nilagay nila si, naiyak ako guys kasi lugmok na ang Pilipinas. Mahirap na ang Pilipinas. Tapos darating pa yung 2026 budget na uutangin na naman. Tapos nanakawin na naman nila guys. Nakakaiyak, nakakaawa na ang Pilipinas. Ang kalagayan ng Pilipinas nakakaawa na. Ako buti nandito ako sa ibang bansa. Kasi kahit papano maganda ang buhay dito sa UAE. Naaawa ako sa mga Pilipino na nandiyan sa Pilipinas na nakakaranas ng hirap at baha. 'Di ba? Nakakaawa. Tapos ngayon, ang ginagawa ng gobyerno natin, parang pinaglalaruan na lang tayo, parang pinaglalaruan na lang nila ang ano, ang bansa natin, lalo sa si Bongbong Marcos. Para wala silang awa talaga, wala silang awa sa mga Pilipino guys, sa mga tao na naghihirap, namamatay sa sakuna, wala silang awa talaga. Kasi mayayaman ang mga yan guys, hindi nila alam kung paano maging mahirap. Hindi nila alam paano mamatayan ng dahil sa sakuna. Hindi dama ng mga yan kasi kahit na anong bagyo ang danasin ng Pilipinas, yung mga yan, matataas ang bahay, yung mga yan nasa aircon ng mga yan. Kahit na bagyuhin pa, kahit na magtagtuyot pa, yan sila kakain sila tatlong beses sa isang araw. Minsan ano pa, may extra pa. Hindi mawawala ng mga pagkain yan. Hindi mawawala ng mga pera yan kasi ninakaw nila ang kaban ng bayan na tayo mga Pilipino ang nagpapakahirap at sila ang nagpapakayaman. Nakakaiyak kasi ang pag-asa natin na si VP Sara sa 2028 ay siya yung maging presidente natin at siya maglinis ng ating gobyerno at magdisiplina sa mga corrupt politician, corrupt Congress, lahat ng mga corrupt.
Ngayon, si Boying Remulla ang nasa ombudsman na. Talagang tatanggalin nila kay VP Sara ang pagtakbo sa 2028. Nakakalungkot guys, nakakalungkot na nakakaiyak. Ngayon lang ako naging emotional kasi nga nagkatotoo yung sinabi ko na pag si Boying Remulla ang magiging ombudsman, kawawa talaga tayo. Kasi wala nang ano, diyan pa nga na sa DOJ, hindi na siya fair, di ba? Talagang makikita mo naman talaga kung gaano siya kaano sa batas, paano niya baluktutin ang justice, di ba? Ngayon pa kaya, ngayon pang ombudsman na siya. Nakakaiyak, nakakaawa ang Pilipinas, nakakaawa ang Pilipino dahil nagkamali kayo, nagkamali kayo ng niluklok ng pagka-presidente. Hindi kayo nakinig. Hindi kayo nakinig kay Tatay Digong. <laughs> Ngayon si Tatay Digong nasa The Hague. Ngayon si Tatay Digong nasa The Hague, naghihirap siya doon. Mga <laughs> kahit na anong pakikipaglaban natin dito guys, <laughs> wala nang mangyayari kasi nga hawak na lahat ng mga Marcos. Hawak na lahat talaga. At ang mga Marcoses makakapal ang mukha nito, bakal ang mga mukha nito guys. Kahit na mag-rally pa tayo dyan, wala, hindi yan mag-step down. Hindi talaga mag-step down yan si Marcos. Kasi yan na yung pinangarap niya. Yan na yung pinangarap niya ng ilang taon. 'Di ba? Yan na yung pinangarap niya na maging presidente tapos mag-step down siya. Hindi, hindi yan papayag na ganyan. Baka nga magstay pa yan dyan. Sabi ko sa inyo, hindi niya rin yan papayagan na si Romualdez mag-ano. Baka mag-continue-continue siya. Gagayahin niya talaga ang tatay niya na magko-continue yung position niya as a president. Tatanggalin niya na yung election. Sinasabi ko sa inyo. Sinasabi niya lang sa interview niya na hanggang 6 years lang siya, ganyan-ganyan. Huwag kayong maniwala. Lahat ng sinasabi ni Marcos is opposite yan. Kabaliktaran yan. Kabaliktaran yan, guys. Kabaliktaran yan. Kaya one of these days, huwag na tayong magtaka kung i-announce ni Boying Remulla na si VP Sara is makakasuhan sa ombudsman at matatanggal na as a VP as a vice president. Yan na yan. Yan na yung mission nila, guys. Pagdasal na lang natin.
Na mamatay na lahat ng mga kurap sa Pilipinas. Mag-isa-isa silang mabangungot ba na hindi na bumangon. Kasi nakakaawa ang bansa natin, guys. Nakakaawa ang bansa natin na maliit na ang tingin ng ibang bansa sa atin, na ang ibang bansa umaasenso. Singapore, Vietnam, Thailand, lahat sila umaasenso. Ang Pilipinas is paurong at lugmok na sa kumunoy ang bansa natin. Nakakaiyak, nakakaiyak talaga. Ako'y naiyak talaga dahil ang pag-asa natin na si VP Sara mawawala na ng power para tumakbo pa sa 2028. Saklap. Ang saklap. Ang saklap talaga. Lahat ng maano sa bansa natin, gobyerno natin, mga demonyo talaga, guys. This is KRIZ TV PH. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Hindi po tayo hihinto sa paglaban. Paglaban sa tama. At batikusin tong mga demonyo sa lipunan natin, demonyo sa gobyerno natin, at mga magnanakaw sa gobyerno natin.